Magandang araw ho sa inyong lahat, mga kababayan. Today, hearing na naman po ng <laughs> ito ni para rito sa ating Vice President Sara Duterte. Ngayon, ito yung usapin tungkol doon sa pag-handle niya sa kaperahan, no, sa budget ng dalawang kagawaran, ang Office of the Vice President at saka ito pong DepEd. Now, ang pinakamainit po na pinakapag-uusapan ngayon at noong mga nakarang araw ay pinag-uusapan mula noong nakarang hearing, ay yun hong paglutang ng pangalan doon sa acknowledgement receipts na meron pong Mary Grace Piattos. And then, meron pa palang Chippy McDonald, <laughs> Fernando Tempura. Ano ho ba sinabi ko kagabi? Hindi kaya ito nung piniprepare ito, di kaya ito ginawa nito kung nasaan siya o kung ano man ang kinakain niya, yun na ang kanyang isinusulat. Right? Now, dahil nga po pumayag na si Vice President Sara Duterte na dumalo yung kanyang mga alipores, ang tanong natin na malaki rito ay masagot na kaya ng mga tauhan niya o paninindigan nila? I mean, masagot, no? Makapagbigay na kaya sila ng insight tungkol po sa mga pangalang Mary Grace Piattos na may patong na 1 milyon sa plastic na to, <laughs> sa chichiryang ito, di ba? Na dapat nga ang hanapin dito po at patungan ng 1 milyon o dalawa, kahit 5 milyon, sino yung perpetrator na sinasabing iisa lang ang sumulat ng mga pangalan kahit iba-iba. And then meron pang iba, ilan to? 150 plus ito, 158 na mga acknowledgement receipts. Tapos maraming mga fictitious names, yung iba walang pangalan. Ngayon, ang sabi ho rito ni na Congressman Joel, ang theory po namin, si Joel Chua, ang theory po namin, parang lumalabas na ang mga acknowledgement receipts noong nilabasan po sila ng ito yung memorandum, yung audit, okay? Yung AOM na yan, na inilabas sa kanila ng COA. Ngayon po, ang nangyari daw, ay mukhang nataranta. Kasi ang ibig sabihin po nitong dokumento na to, yung Audit Observation or AOM. Ayan, yung memorandum na yan. It is a written notification. Pinapaalalahanan, pinapaalaman ang isang ahensya, yung pinuno ng ahensya at yung mga opisyalis nito, tungkol po sa deficiencies o sablay na nakita nila sa kanilang pag-audit. Yan, audit of accounts, operations and transactions, and requiring comments thereto. Pinagpapaliwanag sila. Diyan pa lamang yan sa AOM, sa Audit Observation Memorandum.
Okay? Documentary and other information requirements within the reasonable period. So may palugit lamang po. Ang nangyari, nakapag-comply sila rito sa AOM. However, ang worst na dumating po rito sa kanila ay na-reject po. 'Di ba? Sa madaling salita, yun ang sumunod na nangyari eh, ni-reject. Kaya nga eh, inuutos sa kanila na ibalik yung pondo. <laughs> Pambihira, ano? Now, nagiging sa ngayon ho ang takbo ay nagiging specific na po yung pinupunto rito. Okay? So dati 125 million pesos, nasablay na yung paliwanag niya kasi maliwanag, labas na labas ito doon sa guidelines ng paggamit ng confidential funds, di ba? Na ginamit niya raw sa tree planting, sarap-sarap, baka sa pagpapasarap, di ba? Tapos ginamit nila sa pamumuhunan ng mga maliliit na mga negosyanteng Pilipino, libreng sakay at iba pa. At lahat daw ng project ng OVP ginagamitan nila ng confidential <laughs> funds. <laughs> My God! Tapos ito na, lumabas na, meron pa sobre-sobre. At recently lang, meron si, makita niyo sa post ni Laitera, meron doon silang nakuha na screen grab doon sa DepEd GC na may nababanggit pong pangalan na Edward Fajarda, na isa sa mga nababanggit din dito sa hearing, yung nagbibigay po ng sobre. Di ba? Nagpapatawag sa kanila at nagbibigay ng sobre. Ganon din po, humihingi rin doon ng account information ng mga, siguro mga opisyales sa eskwelahan at legit may papadalhan. <laughs> So makikita niyo sa account ni Laitera. Now, ang tanong, tama nga ho ko kagabi na hindi po tao talaga ito pong mga pangalan na binanggit dyan, sina Mary Grace Piattos, si tawag dito, si Tempura, di ba? Si sino pa ba yung iba doon na nabanggit doon? Si Tempura, ano yan, si McDonald, ayan oh, Mary Grace Piattos, Chippy McDonald, Fernando Tempura. <laughs> Parang yung Fernando lang ang hindi chichirya rito eh, hindi pagkain eh, tama ho? Di ba? Parang yan lang eh. Oh. So kung yan po ay ano lang, inimbento lamang nila, mga kababayan, hindi ho ba ito pasok sa banga na ito po ay falsification of public documents? Right? Sapagkat yan ay isinubmit nila, notarized po yung buong liquidation isinubmit nila, di ba, sa Commission on Audit. At ayon nga rin po sa natuklasan nito ni Beatrix Luistro, ay hinarang pa ni Sara ang paglabas ng hindi ako nagkakamali, ng audit observation nitong COA. Anong klaseng panghaharang ito? 'Di ba? Ayoko namang isipin pero mapasok talaga sa isipan ko, hindi kaya ito yung racket din na kinasasangkutan ng taong may pangalang Edward Fajarda? 'Di ba? Pampatahimik, misobre ka. Oh. <laughs> Pero maliwanag ho rito, this is actually a very, very clear evidence na falsification of public documents. Perjury. Di ba? At dapat ang mga sangkot dito ay managot, matanggal sa posisyon at makulong. At ipabalik galing sa kanilang kayamanan ang pera ng taong bayan. Ngayon, pumayag na ho si Vice President Sara Duterte na dumalo sa pagdinig ng Kamara ang kanyang mga tauhan. Ang tanong na lamang po rito, mga kapatid, paninindigan kaya nila ang sinasabi ni Sara na peke? Yun daw ang depensa niya eh. Peke daw yung mga acknowledgement receipts na presenta ng Kamara. So, nakalimutan niya na ito ang kanilang isinubmit doon sa Commission on Audit. So, ibig bang sabihin, Tina Sales, eh, ang ginagawa nila, eh, etong si inaakusahan nila ang Commission on Audit. Hindi ba, Frank Aguilera? Inaakusahan nila ang Commission on Audit na ito ang nag-falsify ng dokumento. And then ang taong bayan ang dapat magalit dito sa COA dahil binubusisi si Sara, ang kanyang mga hinawakang pondo, tapos tinataniman ng peking ebidensya. Tama ho ba ako sa aking assumption? Di ba? For her to say na fake ang mga acknowledgement receipts, therefore, fake po si Mary Grace Piattos, fake po si Chippy McDonald, at fake po si Fernando Tempura. <laughs> At meron pang meron pang isang kalokohan ditong natuklasan sila. Wala pa, December po ang pinag-uusapan natin na confidential funds. And therefore, ang liquidation po ay doon lamang magsisimula ng petsa po ng December kung kailan dumating sa kanila yung pera na inubos ng 11 days. Kasi ayon po rito, in fairness kay VP Sara, they already have ongoing projects.
Kaya lang, ala pang pambayad. Kaya ho nung dumating yung request nila na dapat ay 200 million pesos mula ho sa ating Pangulo, na nag-grant lamang ang kalahati, 125 million pesos, ibinayad agad nila sa mga existing projects. <laughs> Okay lang ho sana yun eh. Sabi ko nga sa inyo, I have no problem on how many days, di ba, na naubos, how many days the money was spent. Ang issue ko lamang po dito, tama ba? Ayon ba sa guidelines ng paggamit ng confidential funds ang paggamit ng pera? Di ba? Ang nakapagtataka dito, sa kabila ng kanyang explanation sa Senado under oath, bakit po nung nilatag ng Kongreso ng komite na yan, yung mga dokumento, lumilitaw po kung ano yung category na binabanggit doon sa guidelines, yun na yung kanilang isinubmit. Nawala na ho si tree planting, nawala na si libreng sakay, nawala na si sarap-sarap. Di ba? Ang dami nang nawala. <laughs> At naalala ko pa, sabi niya, ang kumukontra daw po sa kapayapaan, ano ba yun? Kalaban ng bayan. Ang kumukontra sa confidential funds. Di ba? Ganun, kalaban ng bayan. Tanging buhay ito. Ang lakas mang bluff. No. Pero napakainit sa pera, napakainit sa budget, di ba? Ngayon ay kanyang binabanata naman dahil po ang budget niya ngayon ay 733 million pesos out of original requested amount amounting to 203, no, not 203, 2.03 billion pesos. Nauwi sa 733 million na lamang, may almost close doon sa last budget ng panahon po ni Leni Robredo nung Vice President siya. Yan ay nanggaling po yung determination na yan sa House of Representatives, sa committee nila Quimbo. Kasalanan ho niya yon. Hindi niya po kasi hinarap, hindi niya ho dinipensa ang paggamit niya. Di ba? Papaano ka pagkakatiwalaan? It's like ganito lang yan eh. Ako po ay humihingi sa inyo ng tulong para po sa ating kababayan na nasira ang bahay dahil po sa bagyo. Ganon. Tapos, binigyan niyo ako ng pera. Ang laking halaga. Naipagawa yung bahay. Di ba? Pero meron sa inyong nagduda. Ginastos kaya ni JDB sa lahat ng pera para sa bahay na yan?
Pwede ho kayong magtanong sa akin and then obligasyon ko naman po dahil ako ang nanghingi, di ba? At hihingi pa ako ng panibagong budget para sa iba namang nasalanta rin. Pero yung tanong ninyo sa naunang project, it is my obligation, it is my duty na i-liquidate yan sa inyo sa harapan nyo. Whatever questions you may have, just feel free to ask and then sasagutin ko. Hindi ho ba dapat ganon? Para ho kayo ay magtitiwala uli para sa panibagong pondo. Pero bakit ayaw sagutin? Yung mga tauhan, pinagbawalan pa dati. At ngayon, nakaisip po sila ng paraan, ng dahilan na peke daw ang mga acknowledgement receipts na yan. More than 150, 158 if I'm not mistaken. Ang may pinakamalaking halaga ng amount na 28 million pesos na nakalagay sa ilalim po nito ni Mary Grace Piattos. Kaya po siya yung sobrang sikat na sikat. Di ba? <laughs> Ay nako, grabe ang ginagawa nila ngayon. Okay, so tingnan natin ano ho ba yung magiging takbo ngayon ng pagdinig diyan po sa Kamara. Okay? So,